Kailangan ko pang patayin ang makina para lumamig ang aircon. Well, kung mai-experience mo itong senaryo na to, there's a possibility na malayo na ang gap ng clutch at pulley sa inyong compressor. To experiment that, habang umaandar kayo, biglang nawala yung lamig ng aircon mo, try mong patayin ang inyong aircon, then i-on mo ulit. At pag bumalik yung lamig, there's a possibility na malayo na yung gap at kailangan lang bawasan ng spacer. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive akong question. Medyo mahaba yung question niya, no? Pero ang pinaka-question niya sa atin is, may mga pagkakataon daw na pag inon niya yung sasakyan niya, inon niya yung aircon, eh hindi lumalamig yung kanyang uh, sasakyan. Then, pag nasa traffic light daw, pinatay niya yung makina niya, inon niya ulit, eh lumalamig yung kanyang aircon. At ano daw ba yung mga posibleng problema? Okay, sa mga ganyang senaryo, no, na nagloloko, especially kung yung sasakyan ninyo ay umiidad na, there's a possibility na yung gap ng pulley at ng uh, clutch sa inyong compressor ay lumalayo na. Kasi through time, yan yung ano, yung naririnig nyo na parang pumapalakpak. Okay, pag nag-i-engage yung inyong aircon. So through time, eh, naggagasgasan yan, numinipis. Okay, numinipis yung, yung pulley tsaka yung clutch. So ang idea kasi dyan, meron niyang spacer. Normally, ang spacer niyan, mga dalawa o tatlo. So pag nagloloko na siya, binabawasan lang yan ng spacer para lumapit ulit yung gap. Okay, kasi ang idea dyan, minamagnet kasi yan eh. So pag masyado nang malayo yung gap niyan, hindi na siya mamamagnet. So ang effect nun, eh, hindi nalalamig yung inyong aircon. So sabihin natin kahit naka-on yung aircon mo, naka-on yung iyong uh, blower, pero ba't walang lamig? Pero pag pinatay mo yung makina mo, in-on mo ulit, nag-o-okay yung lamig. So isa yan sa mga possible na issue, no? Yung clutch and pulley, malayo na yung gap. At kailangan lang uh, bawasan ng spacer. Okay? So yan yung common na nagiging issue, no? Pero pag ubos na yung spacer, eh, kailangan mo nang palitan yung clutch tsaka yung pulley. Ang idea dito, mas okay isang set ha. Kasama na yung magnetic, yung clutch tsaka yung pulley. Huwag kayong bibili lang ng clutch o huwag lang kayong bibili ng pulley. Kumbaga isang set para pagka fit niyan, eh, perfectly fit siya at maganda yung kapit niyan. Kasi halimbawa, ang binili mo lang ay yung clutch. Kasi tingin mo, yun lang yung manipis. Pag pinaris mo yan dun sa old na pulley, may marinig ka dyang grinding sounds and it take time bago yan umayos. O minsan nga hindi na umaayos yung dalawa eh. Kumbaga, kaya ang idea dito, pag sakali man, palitan mo sila ng sabay-sabay. So yun mga paps, no, sana nasagot ko yung question mo ng related sa aircon, at kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps, at you can share this video especially sa mga kotse na namomroblema sa aircon. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.